So ngayong umaga, ipakita ko lang sa inyo kung paano mag-process ng abaka. So nandito na naman tayo, ipakita ko sa inyo kung uh, paano mag-process ng abaka. Di ba? Oo. Ito yung kadalasan maisipan ng mga tao dito sa kabukiran. Ang pag-process ng abaka. Madalas talaga. At ganitong klaseng pag-process ng abaka, dahil siya po ay pinong-pino. Makikita ninyo, pino yan. So ito po yung tinatawag na pino na at mahal. Uh, magiging sixty-five per kilo ang ganitong klaseng uh, na pag-process ng abaka. At hindi ito basta-basta, matigas to. Matigas kapag mag-process kayo ng ganitong klase na lanot. Oh.
So yun lang muna mga kaibigan, mga kapatid, at uh, ipakita ipakita ko lang sa inyo kung paano mag-process at hindi uh, hindi talaga simple na mag-process tayo ng abaka. Mahirap, matigas, at uh, gutom pa ang ating mararanasan kung tayo po ay magpa-process ng abaka. So dito lang po, uh, uh, ito lang po ang aking uh, hinihiling sa inyo. Sana wag kayong ma Uh, wag niyong kalimutan na mag-subscribe uh, at uh, pakipindot ng notification bell para palagi, palagi kayong updated sa ina-upload ko ng mga videos. Yun lang. Thank you for watching. God bless us all and bye-bye.